Napaka-useful talaga nitong Joyor A five Electric Kick Scooter mga ka-eco. Bukod sa magaan, kasyang-kasya pa sa compartment ng sasakyan. Worry-free kahit malayo ang naparkingan. Pero lagi nating tatandaan na sa bike lane lamang tayo dumaan para makaiwas sa aksidente mga ka-eco. At huwag din kakalimutang i-check ang inyong battery para hindi maabala sa inyong biyahe. Palagi rin mag-maintain ng tamang speed sa iba't ibang sitwasyon. Ugaliin ding magsuot palagi ng helmet upang makasiguro sa inyong kaligtasan. Sobrang gaan lang niya mga ka-eco, para lang ako may bit-bit na maleta. At ayun na nga mga ka-eco. Time to go home!
Plug right and safe, hatid ng Eco Wheels. Plug right and safe, hatid ng Eco Wheels. Plug right and safe, hatid ng Eco Wheels. Plug right and safe, hatid ng Eco Wheels.